Uh, kaganda ng umaga. Salamat sa Diyos sa panibagong buhay, panibagong araw. Ayan, masdan niyo po ang bandang silangan ng Batangas. Mga kababayan, huwag po kayong maniniwala sa manghuhula na sinasabing the big one, the big one, the big one. Yan po isang malaking kalokohan at bawal pong maniwala sa mga manghuhula. Pinagbabawal ng Diyos na maniwala ang mga tao sa manghuhula. Huwag kayong lalapit o makikinig sa kanila. Lagi niyo pong isipin, ang Diyos ay buhay, mahal tayo ng Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Purihin ang Diyos ngayon magpakailanman. Inuulit ko mga kababayan, huwag kayong maniwala sa manghuhula. Huwag kayong maniwala sa the big one. Yan po isang malaking kalokohan at pawang pananakot lamang sa mga tao. Magtiwala kayo sa Diyos at laging manalangin. Yun lamang po ang dapat niyong gawin.